Yo, what's up everybody? So mabilis ang vlog lang to guys kasi it's been a long time simula nung nakapag-vlog ako and uh, actually may mga gusto lang din ako i-share sa inyo. <laughs> Kung mapapansin niyo, meron tayong mga parcel sa likod. Meron tayong mga parcel dito. Ayan. And it's been a long time simula nung dumating yan dito and ngayon ko lang actually maharap, buksan siya and kasi gusto ko siyang ipakita sa inyo. Pero anyways, wag na natin patagalin to. So meron ako ditong one, two, three. Tatlong parcel guys. So ngayon buksan natin. Ito mga nakaraan kasi guys, di ba, panay ang ulan. Hindi mo masabi yung panahon, uulan, iinit, uulan, iinit. Meron ako mga in-order na package online na pwedeng makatulong to sa inyo guys to protect your motorcycle, sasakyan, kung ano-ano pa. Alright, yun. So dumating na yung mga in-order natin na mga essentials ko sa motorcycle. Uh, in-order natin to actually sa V S one. Ayan siya. Wow, ang galing. May pa-previous na bag ah. In fairness ah. Leg bag from V S one. Ang galing! Pero hindi yan, hindi ako dyan magpo-focus. Dito ako magpo-focus talaga sa pinaka-package na meron tayo ngayon. Ito yon. So, bibigyan ko lang kayo ng brief information kung ano yung mga package na meron dito. Tsaka yung mga product ng V S one to protect your motorcycle and also to protect your cars. Ah. Siyempre, unahin na natin yan. Siyempre, meron tayong V S one helmet and jacket deodorizer. Para to sa mga riders. Mabilis ang video lang to. Next naman, itong maliit na one hundred twenty milliliters na original V S one protector for rubber, plastic, and vinyl. Ito yun, itsura nun. Pwede nyo ito magamit sa mga rubber, plastic, vinyl, and also leather. So, aside from here, baba natin na onti yung camera. Also, meron din tayong, ito usually yung ginagamit ko actually guys. Ito naman, four hundred milliliters siya. Same lang din nung kanina for rubber, plastic, vinyl, and leather. Yun. Original V S one protector. Lagyan na natin yan dyan. Meron din tayo dito mga sachet ng pang car wash and also pang motor wash. Ito yung wash and wax with Carnauba wax. Syempre, V S one pa rin yan. Panlinis ng motor, ng sasakyan, basta wax, wash and wax, pwede yan. Lagyan natin yan dyan. Also, meron din tayong V S one Protector Water Base. Okay? So, kung ayaw nyo nito, meron naman tayong mga water base na product. So, ito yon. Orderin nyo lang din. Syempre, tire black, hindi mawawala yan. Pag nag-after kayo nag-car wash, tire care naman, we have tire black lotion. Ito yon. Mabilisan lang to guys ha, pero soon, mag-upload ako ng video kung paano gamitin yung mga yan. So, next naman natin is itong V S one Matte Protector. Para naman to sa mga matte finish na mga fairings ninyo sa motor or kung saan saan pa. Next naman, V S one Tire Black. Actually guys, ito, isa to sa mga maire-recommend ko sa inyo. Ito kasing V S one Tire Black na to, itong V S one Tire Black na to mismo, yung de-spray. Meron kasi tayong old school eh, di ba? Meron tayong old school na lotion, which is yung karaniwan na, na meron sa market ngayon. Pero isa sa mga may pagmamalaki ko guys, and re-recommend ko sa inyo na magagamit nyo talaga, literal. And I love this product talaga. Itong V S one Tire Black. Ang gagawin nyo lang dito, i-spray nyo lang sa surface ng gulong ninyo. Tapos hayaan nyo na siya. Ganun lang kadali. Hindi nyo na kailangan magpunas-punas. Hayaan nyo na siya. And, and itong product na to guys, based sa experience ko, tumatagal siya ng weeks sa gulong ninyo. Kaya sulit na sulit yung bayad nyo pag umorder kayo nito. Again, ito siya. V S one Tire Black. Ini-spray lang to. Soon, papakita ko rin sa inyo. We have also two hundred fifty milliliters na V S one Protector. And para lang sa kaalaman ninyo guys, itong V S one Protector na to, itong B S one protector na meron tayo ngayon. Ito yung ginagamit ko na aftercare sa mga motor natin, sa mga sasakyan natin, para syempre, di ba, hindi agad maluma. At the same time, maprotektahan natin yung mga sasakyan natin or mga motor natin sa mga unnecessary na chemical na napupunta sa mga fairings or sa mga body ng sasakyan natin. So anyway, ito, we have another package. Buksan na natin. Ito yung unang package. Grabe, no? Unboxing si Noisy Potato. Yo! Same lang din. Same na same, walang pinagbago. Kung ano yung meron dito, yun lang din siya. Dami ko ng aftercare products. Ang lupit. Same na same lang din siya. So, kung ano yung meron dito, ayan, labas lang natin lahat. Kung ano yung meron dyan sa unang package natin, meron din dito. Diba? Kaya dami nagsasabi sa akin na kapag nakikita yung motor natin, mukha pa rin siyang bago kahit anim na taon na eh. Feeling ko itong pangatlong box ganun din. Buksan natin to guys. Huwag natin patagalin. Let's go, go! Alright. Ayo! <laughs> Yes! Yes, buti naman. Meron na tayong wash and wax shampoo, guys. Wash and wax shampoo, meaning ito yung gagamitin nyo pang car wash or panglinis ng mga motor ninyo kapag sobrang dumi na or kapag medyo madumi na, gusto nyo linisan, pwede nyo gamitin to. Yan. And again guys, itong mga products na to, lahat to original. Lahat ng nakikita nyo na product ngayon dito sa harapan ko is original lahat yan. Original products yan from B S one. So mag-iingat kayo kasi maraming sobrang daming peke na pwede nyong mabili, especially online. Check nyo sa comment section yung comment ko kasi nandun yung mga official or mga legit na mga seller ng mga B S one. Sobrang dami niyan. May video na rin ako na ginawa before. Pinakita ko doon yung pinagkaiba ng peke sa original na B S one. So pwede nyo gamitin yun as reference. Pero kung gusto nyo gumawa ko ng another video nyon, just let me know lang. <laughs> Ang dami. Ang dami natin produkto na pwede nating magamit para sa mga motor natin tsaka para sa sasakyan natin. So again guys, mag-ingat kayo sa peke. Mga gustong bumili nito, sa mga gustong mag-order, sa mga interesadong bumili, check nyo na lang yung comment section kasi nandyan yung list ng mga official seller or uh, mga trusted sellers natin nationwide. So ayan. Thank you guys for watching. I miss you. Like and follow.